karon kung maghimo kad dinuguan adto ba ka sa simbahan Diba, ba adto kusina oh mo na nga wala gyud mo na nga simbahan katoliko dili gyud wala gyud mo barok diri mo wala gyud mo apil na mo diri dili katuliko. kay dili man ka siyang pagtulunan nganong dili ka barok wala may basihan sa biblia ang ila yung basihan sa biblia ganarag yung teksto gusto cer curi ganang teksto nga ganan sila basahon di potiwason di potiwason unang dagang katoliko nga madala mo na nga kita dire kami dire wala mi nangaway kun nili, ang tinuod ang katoliko may giaway ang gibuhat lang sa mga gipangaway gipamatud lang ang giaway moy tinuod ang nangaway moy dili tinuod Muna no, nga ang pagkaon sa mata Diyos kay Muna nga pasalamat nga kitaganta ta direk no, sa mga kaubanan nato sa buhat nga para nako Isaiah 66 17 at 23 kung mo ni basihan sa mga 70 adventis nga kapitulo ug bersikulo dili ni magamit Mito ni wala gyud tawo nga malangit ang nagkaon o naginlo apilman ang nagkaon og wala nagkaon niya mga sabadista wala na sila ng kaon kita ning kaon kunuhay apilman, man sunugon man pinagis kalayo. pero kung padayaw nung basa nasayod ako sa ilang binuhatan busa ang pagbuhat din, og dili dilimayo kay nga naman ang karning baboy anong panahon na kihalad man sa altar sa mga Diyos-Diyos. Monang, Sunogon tungod kay gihalad man dito sa mga Dios Dios sa dili matuod nga Dios mo nang kita ang mga ang simbahan nga tinukod sa Dios naghalad alang sa Dios dili naghalad alang sa mga Dios Dios mo na nga salamat no gamay rato ang atong gi-share akong balikod usa ni ka tinuod usa ka 70 si Adventist Liman Moabot din mo istorya siya may tumot sa pagkaon. Liman gikan sa Seventh Day Adventist, kauban ni Brad Amancio Mangubat, hawa sa Seventh Day Adventist tungkol sa doktrina sa pagkaon. Kay kaning Seventh Day Adventist nakaminos sa Diyos. Kay sa buhat, Kapitulo 10, 15, ang Diyos nagingon, ayaw isipa ang tanang butang mahugaw na inloan na sa Diyos. Therefore, kung ang Seventh Day Adventist nagpabilin, nagwali, nga doon na pa'y pagkaon gidili, doon na pa'y wala na in -e. nakaminos mo sa Diyos. Bro, Danny? Okay, ha? salamat Brad Lur Jones sa uh, uh, paghatag o atima uh, tema. Is bro? Kay aron nga matambalan po ang imong kauhaw. Kay uhaw, naman yung mag-yaw-yaw ta sa kuhan. Uhaw na yun pagaw. Magkuyo pa ng uhaw o pagaw. Nya kay trabaho man nato ni uh, bahalag uhawon bahalag mapagaw ayaw yaw yuta yaw yaw tanga na ay basihan uh, dili yaw nga walay basihan kita nga doon ay mo uh, mahimuot man taan yung mga muage din kay nagkalain-lain man ang mga reaksyon lain-lain ang mga komentaryo na ay, masuko na apoy dili masuko wala nga kini among gihimo dire Mata gingon ni Brad Lord John kagani ha wala may nang away Kundili kami maoy ki Ego lang mi ming tubag sa ilang gi nagpasabot lang ang gi dili man pala away ang mga katoliko Kundi dili ang katoliko maoy gi kay kining sa ako ang nasayran lang mga 60,000 to 80,000 ka mga sikta nga uh, tinukod lang og ordinaryong tao nagkahiusa gyud ni sila sa pag-atake sa pagtulunan sa simbahang katoliko. Pero sa ilang tagsa-tagsa ka mga baruganan o mga doktrina, wala ni sila nagkahiusa. Eh. Nagkahiusa lang ni sila sa pag-atake sa katoliko. Muna nga, ang ato ang katungdana din eh, mao ang pagtubag sa ilahang mga pagpangatake. Eh, lisod man o pasagdana sila. Magtuo, unya sila, ang uba na mga kaigsuunan nga mga katoliko nga at tinuod mga ang Ilhang ilang giwali at doon na lang ko sa ilaha kay katoliko labi na pangitaan mong tagbikil magpabunyag na magpakonfirma naibayan magpakasal naibayan magpalubong naibayan na ba na libre rong panahon na o may libre rong panahon na hmm. pero ang tinuod kanang bunyag kumpirma tanan nga mga sakramento o kanang pagpalubong nganong naa na sa kwarta nga involve kanang litan magpabunyag ka dili man na bayad sa bunyag magpakumpirma ka dili man na bayad sa kumpirma magpakasal ka dili man na bayad sa sakramento kunya naa ba na sa biblia biblical man na mm. Bradboy, tama lang tao Nas 4 media, Bradway ha Ato sa na dalikyatan gamay Bradboy naa ba na sa Biblia nga kinahanglan nga da agoy uh, involved nga kwarta nga gani atong November 1 o November 2 uh, katapusang adlaw man ron sa Oktu uh, November na dito may sa uh, menteryo na ay nakdongga nako nga nganong kunong <coughs> kanang magpamisa nga naamang kuno ibayad although dili na bayad kanang kwarta dili lagi na bayad kung sa manit tawag ka ng involved nga kwarta kung dili na bayad brad nga, naaman lagi resibo kung na di ay resibo maingon na dahil mo nga bayad na Ha, ah, dili na siya bayad kung dili donasyon donasyon na siya aron nga mabuhi ang simbahan na tungod sa kadaghan sa Katoliko nga muhatag og donasyon na nga sina puning uban tukod og ilahang simbahan kinaam sa simbahan ang kwarta kay mao manay negosyo nga dili kas ang imong puhunan laway raay puhunan pero kami yawyaw mi diri wa miswildo dili mi dili mo makaingon namo nga laway ang among puhunan ilabi na mag vlog vlog Ingna e, nga kwarta ra kuno atong tuyo. Wa pa ning vlog vlog, wa ni Mita, daan naman ming naglive. Pero og ni Mita, praise the Lord, e, eh, makatabang na sa amo ang panginahang lanon. Pero pila ra mo tawis namo? Uh, di pud mi sikat. Sa usa ka uh, sa usa ka tuig may lang maka sweldo mi og kaunom. Kay dili man mi taga bulan nga makadawat og swildo. Atong basahon ang unang Korinto Kapitulo 9, versikulo 13, hangtod sa 14. Kung bayad ba na? 13, mm. uh, 14. May mm, ngon din eh. Sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga ang nag-alagad sa templo, nagkuha sa ilang pagkaon, di sa templo. Kay katong nag-alagad sa templo, sa halaran, may bahin sa halad sa mauusap nga paagi ang ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan ni ini kun may muhatag og donasyon asa man og ipalit og bugas asa man silag ipalit og sudan asa man silag ibayad og bill sa kuryente asaman silag ibayad bill sa tubig asaman silag ibayad bill sa kurinti, uh, sa internet mo na nga dunay kwarta nga among ihatag unya dili na siya bayad kung dili donasyon nganong na may resibo simple ra kayo ang tula. nganong na ay resibo ang resibo nagpadayag na sa transparency kay ang simbahan transparent man ang simbahan Anong naay na ay resibo aron nga kanang kwarta nga among gihatag among gidunit dili na mahilabtan mo nang ana ay resibo kay auditor man po na oh, nagpadayag na sa transparency ang resibo wa na magpasabot aber kay naay ay resibo bayad na na dili na na bayad kundi donasyon ang pangutana, Aha, may mas wars. Muhatag ang donasyon kung ikaw magpabunyag, magpakurirma, magpakasal. Noybe, Aonang unang korinto, noybe 13-14. Mm. kapila man ka bunyagan, kapila man ka kumpirmahan, kapila man ka kaslon, gawas kung talamuno ka, kadaghan ka kaslon, pakasal na po ka pero kung kausara ka maminyo kausara po ka mubayad, muhatag o donasyon pero kung ato ka sa 10% mandatory mana lifetime mana nimo nga imong antuson samtang muhatag ka og donasyon magpabunyag, magpakumpirma magpakasal once in on Life a lifetime na mana Katalitan, magpabunyag ka. Mohatad ka o ibutang tala, isa kalibo. Pinakadako orang nang isa kalibo. Gani, wala na kalibo. O kapila magkabunyagan, kausara. usara isa kalibo. Magpakasal. Ibutang tala, mugasto ka o 50 mil. Kaya ikaw mo nagbuot, anak. Kaya kasal nga espesyal o ordinary. Dili man ang simbahan mo nagbuot, anak. Ang kaslunon man, sila mo ay magbuot kung ang kasal espesyal ba o ordinary pero dili ang kasal o ang dili ang kasal maoy ordinary o espesyal. walay espesyal o walay ordinary nga kasal parihara na sila nga kasal kanang ordinary dili ang sakramento Kundili dili ang oras o ang panahon sa mukasal kay special man kay ikaw may magbuot nga unsa adlawa unsa kang orasa magpakasal mo nga gitawag og Espesyal kay ang kaslonon maoy nag -o. pero og kana lang yung sakramento lang imong dawaton pinaka ko ra gasto nimo nga 2000 lifetime na na pero og imo nang kwentahon magpalo magpalubong ka mo gasto ka og Ibutang e talang lang 30,000 dako ra nang 30,000 gani imo nang tutalon tanan dikan sa pagbunyag pagpakumpirma pagkasal Dili ra na mo abot. Dili ra na mo abot og, og 100,000. Pero adto ka magpahimulos, adto ka magpasakop sa mga pundok nga mandatory ang 10%. Usa ra na katuig. Bawi na na. Ilabi e na og nindot kay ka og trabaho. Government official ka? E example, maestra ka. E Ni maestro. Pila may sweldo o maestro? 30 mil? pila may 10% sa 30 mil? 3 mil? So, sa usa ka tuig, kuhaan na o 10%? Pintaho nimo na ang tag 3 mil kada tuig. <coughs> Di ba? Pinti kayong nakuha. O 36 mil? O niya, ibutang ta. Mahimok ang protestante, 30 katuig. 30, 36 mil, itimes e ni mo 30. Pero tingin ako, ano? Pero katuliko ka, tayo ka katuig nga katuliko. Kausara ka muhatag o bunyag, donasyon. Kausara ka magpakasal. Kausara ka magpakonfirma. Kausara po lumong, kay kausara man mamatay. Kaabot mo na o try Adili kaabot, oy. Muna nga, kung ato yung pintahon, mubiya ta sa katuliko nga inig simba, magkuot nang tang mubalhin ta mutabok ta sa laing sikta nga istrikto kayo 10% Mandatory yun, kay dili, ka muhatag 10%, kawatan ka. Ibong gikawatan ang ginoo. malakiya stress. Stress also hangtod sa tis. Ikaw po taon katuliko nga, bitaw no? Ah, maumao ni mong budget. Imo na lang ihatag. Sa'yo nang kagkawatan ni ginoo. Mahadlok, ya, bukana. Pabisan bang mo abro? Samot na. Mauna nga, kung mag-katoliko ka nga musimba ka pwede rag mo kag 5 pesos 20 pesos imong ihalad o ato ka sa mandatory ang 10% ming likay ka sa katoliko ming ka og ming ato noon ka kalayo o og ming ka sa kalayo natukpahin noon ka baga o pwede labi na ibrazine mukoot na iglusmel iya man ang kabubuto ni pero bahag kala simba niya, dos mil. Iha mo na, na nato siya makwestiyon. Kay kabubuton on, mana niya. On sa may giingon ni San Pablo. Dos Korinto, Kapitulo 9, Versikulo 7. On sa may giingon ni San Pablo, ha? Kung si Bradine mo ay musimba, muhalan, tag dos mil, wala na siya, wala na siya pugsa, kabubut na niya. Pero, bisag one five, brayang right? okay, niya, tag, okay, nagyapon. Kabubut on, mana niya. On sa may giingon ni San Pablo. Uh, duhang Korinto Noybe City. Mm, Aha, mang city ani. Be no uh, ah, lagi city. Ah so city di ara. Mm, Gingon din niya, busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa. Mm, kinahanglan ko no nga ang matag usa muhatag. Sumala so, sa iyang gusto. Kung si Brazil, iyan ang gusto o oh, sa may sumpay din eh. Subo o maghuna-huna nga gipugo siya. Ngano man, kay ang Dios na higugma sa malipayong nahatag. Muhatag si Brazini og mil kada simba niya malipayon man siya. Kay sa gihatag niya ang mil nakaginan siya mapud sa 10000. O nga malipayon siya nga naghatag. Pero ang imong mipro driver og sikat sa manako Interview hon man ka, kita ni Brad sa usa adlaw ni mong pagdrive. Ni hambugirohan, hambugirohan po ko gamay. Amo oh, oh, kita po ko 500 ang adlaw. Bisag dili biya tinuod, bisag ra. Hmm. Kinintos kuno ang adlaw. Na pila ka kaadlaw adlaw magbiyahe Brad sa usa ka semana. Unom ka adlaw. Hindi kan Domingo hangtod og Biyernes kaysa Sabado tig Simba. Oh. Pila mai pila may abuto nimo sa usa ka semana kung tag 500 ang imong adlaw? 500 times 6. Kila man, 3 mil. Kila may 10% sa 3 mil. 300. Three hundred. Oh, inig simba ni mo. 300. Una imong kwarta kay 200 naman. Oh, imong gikawatan ang ginuo o 100. Oh. Kay naa anak sa malakyas as stress. Stress otso hangtod sa 10. Na, tiamo na. Pero katoliko pa ka? Katong imong ihatag nga 20 pesos walay mo question nimo. mo malipayon man nga naghatag mo nga mas worse di ay kung mo tas katuliko nga pasagdan na tag, 20 o 5 ang atong ihalan o mo ta dito sa mandatory ang 10% kay dako kaayo o dako kayo o kwan kanang gintang pila imo ma gasto lifetime ko ka mo hatag ana kay ugdi ka mo hatag gamitan man teksto sa Biblia. Yes, tinuod mga kaiksoonan, nga ang 10% biblical pero sa Old Testament kana pero kinsa may gihatagan nga mangulik ta og 10%. Ayala mo kasuko na ko, ha kay igo lagi ko nagsulti sa kamatuoran. Ezekiel 44 versikulo 30. Kinsa may gisugo sa Ginoo nga maoy mo dawat sa 10% o tights o ikapo asa man adara 44 versikulo 30 dili gyud ni ingon nga pagpasakit ha dili ni pagpanghilabot kun dili pagpanghilabot isip kristianos 30 versikulo 30 adara unsa may ingon dinhi ang una ninyong abot o ang tanang halad ila sa mga Pare, ihatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada. Aron panalanginan ang inyong panimalay. Kinsa di ay ang dihatagan sa ginoo katungod? Nga mudawat sa 10%? Pare, pasailo ako kung doon nakadungog nga dili pare diha niya. Mudawat o 10%. Dili ako ang pulong ang nagsulti ha? Bibliya ni Ezekiel 44 e 4 30 Atong basahon ang malakias.